So, nagpe-prepare ako ng mga gamit na dadalhin ko sa bagong bahay dahil today, makukuha na namin ang susi. Mamaya, later, alas 2 ng hapon, yung meeting namin. So, pupunta mamaya yung Maklerin or yung broker or estate agent. Tapos, ibibigay sa amin yung susi. Yeah, ito na talaga. Finally, ang pinakahihintay namin. Ako masyadong nagvi-video about sa, or nagsasabi about the processing ng aming kinuha na bahay. Puro kasi mga legal process ang mga ginagawa. So, hindi ako masyadong makapag-explain dahil mahina ang IQ ng ate niyo <laughs> about sa legal process. At saka, ano siya, all in German. Sa tagal ng aming hinintay, how many months? Finally today, makukuha na namin ang susi and we can start the renovations. How many weeks na lang, kailangan na namin lisanin itong apartment and then kailangan na namin lumipat. And sa bagong bahay kasi is, it's an old house. And kailangan namin renovate siya. So, it takes also time. Basta, kahit siguro hindi pa tapos ang renovation, unahin muna namin yung kung saan kami makakatulog. And meron namang malaking lalagyan ng mga gamit. Meron kaming garage na paglagyan ng mga gamit like boxes na naipon ko. And meron namang second floor, paglagyan din ng mga gamit. Kahit hindi pa tapos ang renovation, pwede na din kaming lumipat doon. But now, dahil meron pa kaming konting time, unahin na namin yung una, very important na gagawin. We have planned na ang uunahin naming gawin is yung parang yung visitors, yung parang guest room. Meron kaming maliit na guest room. So, yun yung unahin namin dahil maliit lang siya. So, yun yung unahin namin linisin. And so, makapaglagay kami ng bed doon. And yun muna yung ang gawin naming tulugan before matapos namin yung renovation sa taas. Dahil sa taas yung parang master's bedroom. Maliit lang siya, pero master's bedroom dahil yun yung parang gagawin naming room. So, ito yung mga bagay na dadalhin ko doon. Mostly panglinis dahil magagamit naman doon yung kitchen at saka yung toilet. Bago na yung kitchen at saka toilet. Though hindi masyadong bago, but magagamit talaga siya. It's like our kitchen now. And hindi na siya kailangan ng renovation. Kailangan lang niya ng linis dahil nga since inilagay yung bahay sa market, wala nang nakatira doon. Yung may-ari kasi is matanda, tapos ano siya, nakatira na siya sa Altenheim or care home, and she's a widow and wala silang anak. So, kaya benta yung bahay. So, matagal siyang hindi na-occupy and kailangan kong linisin first also yung kitchen at saka yung toilet dahil yun yung magagamit namin directly. Hi! <laughs> Lalagay ko lang dito yung mga ano namin.
I need coffee.
<laughs> He's still working. Yung mga panglinis, itong ano, broomstick, itong ano, dust, maliit na dust pan. And ito is panlinis sa Kraftreiniger Essig und Orange. Ah, ganito oh. Pang ano ba ito? Pang kitchen, Schatz, is it for toilet?
Yeah, that's why there is a toilet.
Ach so, I thought it's in for kitchen. Eh. Tapos ito yung iniyakan ni Ethan kanina dahil gusto na niyang gamitin. Schatz, I show it to your son and he cried because he wanted to put, he play and then he go, he's not, er is not dumm. He go to the toilet and put water in it. And then I said, "No, you can make it when we are in the house," and he cried.
Oh.
That's why I need to put it inside and hide to him. So, meron din akong Scrub Daddy. Schatz, I wanted to go to TK Maxx.
You can buy Scrub Daddy in Action. They have a lot of Scrub
I want this Scrub Mommy because this Scrub Mommy has soft inside.
Mommy.
In TK Maxx.
Can I make coffee?
Yeah, you make coffee. Tapos, meron akong mga trapo. And yeah, mga stuff. Schatz, oh, I saw my hand gloves dahil gagawin din namin today and hindi today, tomorrow ang garden. Very important dahil super late na kami sa garden. And then, meron din akong dinalang tissue. Very important. Tissue. Dahil maybe tomorrow we will sleep there. Dahil nga weekend and para mas maaga kaming makapagtrabaho. And we can work late. We need to bring the light. And yan, meron akong dalang tissue. And yung ibang mga gamit, dadalhin ko na bukas. Yung mga importanteng gamit like yung gagamitin namin para doon kami matulog. Today kasi is para, today maybe we will not sleep there, no. Weiß ich nicht. We will see. We have a lot of things to do.
Yeah.
<laughs> And ito is yung panglinis na meron siyang with active chlorine dahil matagal nga yung hindi ginamit yung toilet and of course, ibang tao yung gumamit nung una ng toilet and kailangan ko siyang i-disinfect. Very important.
So, yan mo yung una kong gagawin bago namin magamit yung toilet. And I also bring this. So, ito yung mga bagay na dadalhin ko today. Panlinis muna dahil kailangan talaga muna na malinis yun doon dahil very dusty. Siguro dadalhin ko din yung one of the vacuum. I don't know. Vacuum or I have a lot of kuan na kasi nabili na mga silhig, mga walis. I have a lot of nabili ko kahapon din. And kahapon pumunta din kami sa hardware and bumili kami ng soil. Eh, soil and wood para sa gagawin namin garden. Raised garden. Hindi raised dahil sobrang maliit lang naman. Basta para sa gagawin namin garden. Yeah, I'm very excited for today. Yeah. Later, alas 2 pa naman yung ano namin, meet up namin.